Noong nakaraang State of the Nation Address ng Pangulo, nabanggit niya ang planong pagbalik ng Love Bus dito sa ating bansa. Bagamat hindi mismo sa Metro Manila ang lugar na kanyang nabanggit, madami ang natuwa sa anunsyo ito ng ating Pangulo. Ang Love Bus ay isang makasaysayang proyekto ng pampublikong transportasyon na inilunsad sa Metro Manila noong dekada nineteen seventy. Kilala ito sa bughaw na katawan, puting guhit at pusong logo. Ito ay itinuturing na kauna-unahang air-conditioned public bus sa Pilipinas. Higit pa sa pagiging sasakyan, ito'y naging simbolo ng progreso, kaginhawahan, at aspirasyon sa panahong mabilis na umuunlad ang lungsod. Bago kasi ang pagdating ng Love Bus, puro open-air na buses at walang kamatayang jeepneys pa lang ang sikat na pampublikong sasakyan. Uso din noon yung double-decker na buses tulad ng nakikita natin sa ibang bansa lamang. Ang Love Bus ang dating pinapamahalaan ng lumang ahensya ng gobyernong tinatawag na Metro Manila Transit Corporation or M M T C. Tinawag itong Love Bus upang ipahiwatig ang init ng pakikipagkapwa, modernong damdamin at makabansang imahe noon. Kapag sumasakay ka sa Love Bus, tinatawag kang social or yayamanin sa panahon natin. Sikat din ito sa mga nagda-date at may kayang mangbabarkada. Yung mga routes ng mga buses na ito ay sa gitna ng iba't ibang sikat na syudad ng Metro Manila. Sentro ng Makati, Ayala Avenue, Buendia. Heritage Zone ng Escolta, Maynila. Roxas Boulevard, Baywalk at Tanawin ng Dagat. Quezon Avenue, lugar na puno ng tanggapan at tahanan. Katipunan U P Diliman, Distrito ng Edukasyon. Cubao District, sentro ng pamimili at transportasyon. Maganda ang naging hangad at pagdating ng Love Bus para sa commuters, ngunit noon dekada eighties, nagsimula ang pagbaba ng popularidad niya dahil sa madaming kadahilanan. Una dito ang pagdami ng jeepneys at taxi services. Mas mura ang bayad sa mga ito at kaya nitong dalhin or ibaba ka ng mas malapit sa iyong destinasyon. Dahil din sa limitadong ruta ng mga Love Bus, mabilis din siya natalo ng ibang bus companies na nag-offer ng mas madaming ruta. Nagsimula din na dumating ang railway system sa atin, lalo nating kilala bilang L T R one na naitayo sa sentro ng Manila. Sa lahat ng mga development na nabanggit ko, nagkaroon din ng kakulangan sa expansion ang Love Bus. Sa madaling salita, nahuli siya sa expansion ng mga competition. At sa pagkahuli niya, ito ang naging dahilan ng unti-unti pagbaba ng popularidad at pagkawala sa circulation. Ang Love Bus ay isang matapang na eksperimento mula sa ating gobyerno. Ipinakita nito na posible ang kaayusan, kalinisan at romansa sa biyahe ng masa.
Bagamat maikli ang operasyonal na buhay nito, malaki ang epekto nito sa kasaysayan ng transportasyon sa Pilipinas. At sa plano ng ating current na gobyerno na ito ay unti-unting ibalik sa kalsada, hindi man nito kayang solusyonan ang kakulangan sa public transportation. Makakapaghatid naman ito ng panibagong pag-asa sa ating mamamayan na kahit tayo ay mahirap na bansa, kaya nating magkaroon ng maayos na sistema sa papublikong transportation. Maraming salamat sa panunood mga ka-factors. Sana nagustuhan ninyo itong topic natin ngayon. Paki-like, share at subscribe sana kayo sa channel ko. Konting tumbling na lang, five hundred subscribers na tayo. Kung meron kayo naiisip na ibang topic na gusto ninyo pag-usapan, i-comment ninyo lang ito lahat. Salamat mga factors. God bless!